Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong mga mahal sa buhay. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng inyong buong sambahayan. Sa umagang ito, tayo ay muling dudulog sa salita ng Diyos at titignan natin ang paalala ni Santiago patungkol sa pagtatapat ng ating mga kasalanan sa ating kapwa mananampalataya. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kami sa inyong salita tulad po ng aming kahilingan, pagkalooban mo kami ng karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Confess your sins one to another. Ito ang ating tema sa araw na ito. At kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Santiago o in the book of James. Pag-aaralan natin ang Kabanata 5 at isang talata lamang, at ito ay ang talata 16. At ganito ang ating mababasa sa aklat ni Santiago, James chapter 5 verse 16. Nabanggit ko nga po ang ating tema kanina ay yung confessing our sins one to another. Short of saying na tayo ay hihingi ng tawad sa mga pagkukulang natin sa ating kapwa mananampalataya, higit sa lahat. Ganito ang ating mababasa dito sa talata 16 sa Kabanata 5 sa sulat ni Santiago. Sabi rito, ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan ninyo at ipanalangin ang isa't isa para gumaling kayo.
At dito, no, sabi nga rito, no, the prayer of a righteous man availeth much. Yan ang isang napakagandang kapahayagan sa salita ng Diyos, ano, na tayo ay dapat nananalangin para sa isa't isa. Alam mo kaibigan, dito sinasabi lamang ni Santiago bilang bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya, hindi malayo na kung minsan ay nagkakasamaan tayo ng loob, maaring nasasaktan natin ang ating kapwa mananampalataya at maaaring nakagagawa tayo ng mga pagkukulang sa kanila. At dito tayo ay pinaalalahanan kaagad na kung meron mang ganitong pangyayari sa loob ng iglesia, ay magkaroon tayo ng kababaang loob na halimbawa kung talagang tayo naman ang nagkulang, ay makipag-ayos tayo. Humingi tayo ng tawad. Alam mo kaibigan, ito po yung madalas nating nababanggit dito sa programang ito, no? Sa salita ng Diyos, hindi naman tayo inuutusang humingi ng tawad. Ang inuutos sa atin ng Panginoon Diyos ay tayo ay magpatawad. Ngunit kaibigan, implied ang tayo ay humingi ng tawad, no? Sabi nga ng Panginoon, go and settle. Ito po ay madalas natin na napapag-aralan ng mga nakaraang buwan o taon, ano? Lalong-lalo na sa mga Gospels. Alam mo kaibigan, yung maituturing na confession in the community, tayo na mga mananampalataya, ito ay kailangan upang magkaroon ng kagalingan at kapayapaan sa loob mismo ng bahay ng sambahayan ng mga mananampalataya, no? At dito malulugod ang ating Panginoon kung ganito ang ating asal, ganito ang ating pakikitungo sa ating kapwa mananampalataya, na tayo ay humingi ng tawad kung tayo naman ay nagkukulang. At dito nga, no, nabanggit ko nga kanina rito, no, the prayer of a righteous man availeth much. Ang isang mananampalataya na mananalangin para sa kanyang kapwa mananampalataya, ito ay napakahalaga rin sa ating Panginoon sapagkat ninanais ng ating Panginoon ang ganitong asal sa kanyang mga anak. Alam mo kaibigan, itong talatang ito, itong verse 16, ano, this passage does not primarily refer to physical healing. Although alam naman natin, ano, kung minsan talaga, no, o kadalasan ang sakit ng tao, yaan ay dala ng kasalanan. Maaaring naaabuso ang ating physical na katawan, kaya't ang tao ay nagkakaroon ng sakit. At alam mo kaibigan, anuman ang ating pagkukulang, lalong-lalo na, no, sa harap ng ating Panginoon. We have not been good stewards of our physical bodies, naabuso natin, at pag nagkaroon tayo ng karamdaman, at we come to our senses na talagang ang ating sakit ay dulot ng kasalanan, lalapit tayo sa Panginoon at hihingi tayo ng tawad. O kaya, lalapit tayo sa isang kapatiran, ano, sa pananampalataya, at tayo ay hihingi ng pananalangin. Kumbaga sa ano, prayer request. At ito ay utos naman sa atin ng Panginoong Diyos. Ano?
Pray for one another. Ulitin ko, no, itong passage na to, it does not primarily refer to physical healing, although ito ay bahagi ng Kabanata 5 na ating pinag-aaralan, bagaman na talata 16 lang ang ating pinagtutuunan ng pansin. Ngunit ito primarily naman, ito ay may kinalaman din, no, sa ating mga pagkukulang sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaya nga po nabanggit ko kanina, no, na magkaroon tayo ng kababaang loob na kung talaga namang tayo ay nakasakit ng damdamin, nakagawa tayo ng kasalanan, to be able to maintain peace in the family of God, tayo na mismo ang lumapit sa ating kapatiran, humingi tayo ng tawad at higit sa lahat, makapanalangin tayo para sa isa't isa. Alam mo kaibigan, sinasabi lamang dito na bago natin iharap ang ating sarili sa ating Panginoon, dapat walang hadlang. Di ba yan ang madalas natin na pinag-aaralan, ano? Halimbawa, no, sasamba ka sa Panginoon pero galit ka sa kapwa mo mananampalataya, o kaya ay nakagawa ka ng kasalanan sa kanya na hindi mo hinihingi ng tawad doon mismo sa nagawa mo ng pagkukulang, papaano tayo magiging kaluguran at matuwid sa harap ng Panginoon kung meron tayong ika nga ay hadlang sa ating paglapit sa ating Panginoon. Alam mo kaibigan, dito yung sinasabi dito, no, ipagtapat, no, confessing o confession simply means, no, ito ay paghingi ng tawad sa ating kapwa mananampalataya. Alam mo kaibigan, dito sa pinag-aaralan nating sulat ni Santiago, no, itong Kabanata 5, talata 16. Tayong mga mananampalataya, kinakailangan ay we must also join in prayer with other believers. Ito yung sinasabi natin, ano? Ano man ang pinagdaraanan ng ating mga kapatiran sa pananampalataya, we can always pray for our fellow brothers and sisters in the faith. At muli, nabanggit, babalikan natin yun, ano, yung mga physical illness. Although sickness is a consequence, no, of some particular sin, hindi natin pwedeng pagalingin yan, ano? Not unless na we confess them to God. Ganun yun, eh, no? Panginoon, ako po ay humingi ng tawad and I have not been a good steward of this physical body. Patawarin mo ako, pagalingin mo ako, Panginoon. Bigyan mo ako ng pangunawa, bigyan mo ako ng karunungan upang magkaroon po ako ng kagalingan. Ngunit lumalapit ako sa inyo upang ako po ay humingi ng tawad at ako ay magkaroon ng kagalingan. At dito parang ipinapakita natin na kinikilala natin ang ating pagkukulang, unang-una sa Panginoon at maging sa kapwa natin na maaaring nasaktan natin ng ang kanilang damdamin. At alam mo kaibigan, dito sa ating pinag-aaralan, ano, maaaring nakakaranas tayo ng disappointment, no, sa mga maaaring pakikitungo ng ating mga kapatid sa pananampalataya, hindi lamang sa atin, kung hindi maging sa kapwa mananampalataya at maging ikaw. Maaring meron kang disappointment sa kapatid mo sa pananampalataya for whatever reasons, meron tayo. But ang sinasabi lamang dito, in order for us to be able to maintain peace inside the household of faith, kinakailangan makipag-ayos tayo. Unang-una, kaibigan, sa ating Panginoon. Ikalawa, sa mga kapatirang maaaring nasaktan natin ang kanilang damdamin. At higit sa lahat, tayo ay inuutusan rin na tayo ay manalangin para sa ating kapwa mananampalataya, anuman ang kanilang maaaring ihaing na pangangailangan nila. At dito, makikita ito ng Panginoong Diyos pagka nakikita niya na maganda ang ating pakikitungo sa kabila ng maaaring may pagkukulang sa isa't isa, dito nalulugod ang ating Panginoon at hindi malayo, pagpapalain niya tayo bilang kanyang mga anak.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Si Bishop Pablo Olores ng Dorope Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito dahil Ikaw ang Diyos na tapat at mabuti sa amin at hindi ka nagbabago kailanman. Panginoon, anuman ang nasumpungan mong karumihan sa puso ng bawat isa po sa amin, O Diyos, ay patuloy po namin inilalapit sa iyo ang lahat ng ito upang kami ay maging karapat-dapat sa iyo sa lahat ng aming gagawing mga panalangin ngayong araw na ito. Dalangin po namin sa iyo, O Diyos, ang FEBC 702, Panginoon, na patuloy kang kumilos at gumawa, Panginoon, sa mga staff, sa mga namamahala, Panginoon, sa FEBC, O God, patuloy kang gumawa, Panginoon, at magbigay ng katalinuhan at kaalaman sa iyong mga anak, Panginoon, upang mapamahalaan nila, Panginoon, ng naayon sa iyong kalooban ang radio na ito, Panginoon. Dalangin din po namin sa iyo, O Diyos, ang bawat partners ng FEBC, Panginoon, na patuloy kang gumawa din sa kanila at patuloy mo silang patnubayan, O Diyos, patuloy na sila ingatan at patuloy na pagpalain ang kanilang buhay, Panginoon. Lalo't higit, O Diyos, ang mga nasa management, Panginoon, ng FEBC.
Panginoon, salamat po at dalangin din po namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga listener, Panginoon, saan mang sulok ng mundo, dito sa amin sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Panginoon, patuloy kang makagawa at makakilos sa kanila habang sila nakikinig sa radio station na ito, Panginoon. Hayaan mo na patuloy kang makapangusap sa kanila at patuloy na katagpuin mo po sila, Panginoon, sa lahat ng kanilang mga pangailangan, financially at materially, Panginoon, at lalo't higit, Panginoon, ang kanyang espiritual, O Diyos. Lord, salamat po sa aming mga listener, Panginoon, saan mang sulok ng mundo sila nakakapakinig ng radio, Panginoon, ng DZAS 702, Panginoon, ay patuloy na Ikaw, O Diyos, ang patuloy na magpala sa kanila at patuloy na magparanas ka, Panginoon, ng kagalingan sa lahat ng uri ng karamdaman habang sila, Panginoon, nakikinig. Panginoon, salamat po sa iyo dahil Ikaw ang Diyos na amin pong sinasamba at dinadalanginan, Panginoon. Lord, patuloy ka naming pinasasalamatan at inaalay namin sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri, ang lahat ng parangal ay sa iyo lamang, Panginoon, sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Kristo. Amen and Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw na ito, ngayon po ay May 31, araw ng Sabado, tayo po ay meron talaan dito ng mga maituturing na prayer request at ito po ang idudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, anuman ang nais mong idulog sa ating Panginoon, kunin natin ang napakagandang pribilehiyong ito na tayo ay makapamagitan para sa ating kapwa. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang pribilehiyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Ganito po, Panginoon, ang pananalangin ng iba naming kapatiran, katulad po ni Kapatid Jill. Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from breast cancer. Sa uncle naman po ni Randall, ang kanya pong pamamagitan ay healing from pancreatic cancer. Yan po ang pananalangin ni Randall para po sa kanyang tiyuhin. Kay Justin, ang kanya pong pananalangin ay recovery from back surgery complications. Kay Debbie, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sa kanya pong mata at meron din po siyang issue sa kanyang kidney. Kagalingan, o Diyos.
Ang kahilingan ni kapatid Debbie. Kay Husiela naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sa isang karamdaman. Bagaman hindi po na binanggit ang kanyang kalagayan, humihiling po si Husiela ng kagalingan. Kay Ladona, ang kanya pong pananalangin ay relief from head pain. Kay Raymond, ang kanya pong pananalangin ay recovery sapagkat siya po ay nahulog, nagkaroon po siya ng mga injuries, kagalingan ng kanyang idinudulog. Sa anak po ni Betty, ang kanya pong pamamagitan sa kanyang anak na lalaki ay mental and spiritual healing. Kay Patrina, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sa isang karamdaman na hindi po niya binanggit. Kay kapatid Paula, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan, lalong-lalo na po ang kanyang puso. Meron po siyang heart condition. At para naman po kay Paul, ang kanya pong pananalangin ay healing and protection. Marami pa po, Panginoon, maging sa mga pagkakataong itong dumudulog sa inyo, kung loloobin mo po ang aming mga itinalaga, kami po ay magkakaroon ng kapahingahan. Ngunit anuman ang inyong maging tugon sa aming mga inihaing, alam po namin, O Diyos, mas maganda ito higit sa mga bagay na hinihiling namin sa inyo. Dahil dito, nag-aalay na po kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, dito sa aklat ni Santiago o sa sulat ni Santiago, Kabanata 5, talata 16, malinaw ang talata, ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan ninyo. Kaibigan, kababa ang loob ang kailangan natin kung tayo man ay nakagawa ng pagkukulang sa ating kapatid sa pananampalataya at kung gusto natin magkaroon tayo o patuloy na magkaroon ng kapayapaan sa loob mismo ng iglesia, isantabi natin yung ating mga maituturing na pansariling layon o mga pansariling damdamin. Pagkalooban natin ng pagpapatawad rin ang mga kapwa natin mananampalataya na maaaring nagkulang sa atin. At dito, malulugod sa ating ng Panginoong Diyos at sa pagharap natin sa Panginoong Diyos, walang anumang balakid sapagkat tayo ay matuwid sa kanyang harapan. Tayo ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa paalalang ito. Naway bigyan mo kami ng kababaang loob upang kami po ay makapagpatawad at humingi ng tawad sa mga kapatid namin sa pananampalataya na maaari pong nasugatan namin ang kanilang damdamin upang sa ganon, pag kami naman po ay humarap sa inyo, ay wala rin naman pong balakid. Kagalingan, Panginoong Diyos, hindi lamang sa damdamin ang aming pong hinihiling, kung hindi sa mga may karamdamang pisikal, kami po ay namamagitan ng kagalingan para sa kanilang kalagayan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan, at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.